One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo syempre ang beauty ng lola ninyo ngayon na fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, maligalig ang ganda ng Mama Sam ninyo. So, yan! So, kamusta naman kayo mga amigo, amiga? Sana lahat kayo ay kasing ganda at kasing fresh ng Mama Sam ninyo. Isang maulan na umaga sa atin lahat. So, ang lakas kasi ng ulan dito sa Thailand. Alam mo, na-miss ko yung ganitong momento. Yung gigising ka ng umaga na naririnig mo ang mga patak ng ulan, tapos kumukulog-kulog, tapos ang dilim ng panahon. Yung alam mo yung parang may bagyo. Ay nako, ayan talaga. Ang tagal ko nang hindi nararanasan yung ganyang momento. So, kanina pagsilip ko sa bintana, parang gusto kong kumanta na sa tuwing umuulan ay kapiling ka. O, di ba? Wala akong talent talaga sa pagkanta. Maaga pa. So, yon. So, masaya lang. Nakapag-almusal ako ng bonggang-bongga at ayun nga. So, medyo tinatamad tayong kumilos kasi nga maulan at malamig dito ngayon. So, ang update ko, si PE teacher tumawag sa akin kahapon kasi meron daw small party nga sa school namin. So, iniimbitahan ako na pumunta doon. Sabi ko naman, ikaw naman, iimbitahan mo ko, dapat you make me update sa gabi pa lang. Hindi yung andyo dyan na nagpa-party kayo, papupuntahin ninyo ako. Anong gusto mo, lumipad ako? <laughs> Di ba? Sabi niya, ito naman, eh busy-busy nga daw sila. Sabi ko, okay, so appreciate naman yung imbitasyon mo, pero hindi ako makakapunta. Tapos tinanong niya kung bakit. Sabi ko, ano ka ba? Ang layo-layo ng bahay ko dyan. Eh di pagdating ko dyan, tapos na yung kainan. Sabi ko, okray ka talaga. Tapos sabi niya, sige, yung para sa'yo, kakainin ko na lang. Sabi ko, ikaw ang bahala. Saka, yesterday, nanood kasi kami ng sine ni No. Kasi nga, di ba, parang sino kasi, hindi naman siya nag-outing. So, sabi ko, tara, nood tayo ng sine. So, kasi 39 baht lang, <laughs> o, di ba? So, may promotion kasi kapag yung every, halimbawa, August 8, o, di ba? Kasi 8 ng months, tapos 8 ng day. So, libre yung sine or kaya maliit lang yung binabayad. Supposed to be, ang binabayad kasi sa sinehan dito, it's umaabot siya ng, ano ba to? 230 ang bawat isa. So, pag dalawa kayo, eh, almost 500. Pero kasi may mga promotion na ganyan, na 29 baht lang, 39 baht lang. Ayun, ginagrab namin yung opportunity na ganon. Kaya, Sino kasi lagi yan nag-check, pinapacheck ko sa social media. Kaya sabi ko, tara nood tayo sine. At the same time, kumain na rin kami sa labas ng lunch namin. O, di ba? So, ang saya lang, ganun lang ang buhay. Dapat paminsan-minsan talaga matuto tayong mag-relax. Hindi yung puro trabaho. Huwag niyong stress ang sarili ninyo kasi dyan tayo magkakasakit. So, chill-chill lang. And then, eto pa, syempre, shout out sa lahat ng mga tumututok dito sa atin araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat sa pagmamahal at sa suporta na binibigay ninyo kay Christine Ann Perez na gandang binibini na talaga naman lagi siyang nakatutok dito kasi inaabangan niya kung ano mga update sa ating mga binibining Pilipinas kasi talagang loyal talaga siya sa Binibining Pilipinas. Yung alam mo yun, sa tuwing magsasalita siya, meron siyang 1979 daughter Melanie Marquez, ganon, nakakaloka. Pero syempre, love na love ko yan si Christine Ann Perez and lagi kang mag-iingat dyan. And then, of course, eto na nga, Diyos ko, nagsisimula ng ibang pageant katulad ng Miss International na talaga naman yung mga kandidata isa-isa na rin nag-aalisan sa kanilang mga bansa. Na talaga naman, oh my God, nakakaloka na. I'm so excited kasi syempre, isa dyan sa mga malakas na pambato natin talaga sa Pilipinas ay si Nicole Borromeo na naniniwala ang lahat na kaya ni Nicole na makuha ang corona ng Miss International. At kung sakasakali, ito na ang pang 7 crown natin sa Miss International na tayo ang pumapangalawa na pinakamagaling na kandidata dito sa Miss International. Pero kasi ako syempre iba pa rin yung gandang binibini. Ang gandang binibini kasi syempre well-trained sila. Yung preparasyon nila talagang sobrang pinaghandaan ng todo-todo. Kaya naniniwala ako na ito si Nicole Borromeo ay papalo yan ng bonggang-bongga sa Miss International. At parang feeling ko, kumain siya ng maraming vitamin C at saka kumain siya ng tender juicy hotdog. Ah, di ba? Kaya yung mga inggitera dyan, huwag kayong mainggit, mag-vitamin C kayo at kumain din kayo ng tender juicy hotdog para kayo maging masigla at maging malakas. O, di ba? Samahan nyo na siya ng fish oil. <laughs> Charot. So, yan. Nakakaloka. Anyway, so ito na nga. Diyos ko, maraming chika ngayon na talaga naman magtataas ang kilay ninyo. So, simulan na natin para sa una nating chika, si Miss Colombia, Mama Sam, Diyos ko, ginaya ang orahan ng outfitan ni Miss Dominican Republic na second runner-up last year sa Miss Universe. Anong chika mo dyan? Ang chika ko dyan, gaya-gaya is puto maya. <laughs> Diba? So, wala akong magagawa kung ayun yung diskarte niya. Pero kasi nakakaloka, yes. Pareha sila ng gown, magkaiba lang ng kulay.
Pero kasi sabi ko nga, buti na lang hindi niya rin ginaya yung mukha ni Dominican Republic. <laughs> O, di ba? Maganda si Colombia in fairness sa kanya at nakikita natin na isa siya sa mga parang pwede talagang mag-Miss Grand ngayong taon na to. I-deny mo man yan o hindi, Colombia is one of the beat sa crown ng Miss Grand International. Pero syempre, naniniwala pa rin tayo na malakas pa rin yung pambato natin na si Nikki Dimora at kaya niya makipagsabayan dito sa competition na to. Kung ako ang tatanungin mo, sige lang, laban lang. Pero kasi diskarte to ni Dominican Republic, hindi lang naman si Dominican Republic ang nanggagaya ng gown. Marami din naman, yung iba nga, ginagaya nila si Chris Ngravides, di ba? Yung gown ni Chris Ngravides, Diyos ko, hit na hit yun sa lahat yata ng pageant. And then, sino pa ba? Madami. Parang recycle lang yung mga gown na nakikita natin sa buong pageantry. At hindi naman maiiwasan yon. So, hayaan na natin siya. Ang importante, nadadala niya yung sarili niya ng bonggang-bongga kasi nag-hotdog siya. Charot! So, yan. At eto na. Sabing ganun, Mama Sam, anong masasabi mo sa baliktad na flag ni Nikki Dimora dito sa competition ng Miss Grand International? So, nagkaroon nga sila ng event na may hawak sila ng mga flag. Tapos, eto nga kay Nikki Dimora ay baliktad yung kanyang flag. Hindi ko alam kung tinapal lang <laughs> yon doon sa photos. Kasi kung tutuusin, di ba, ang flag niya kasi ay nakaganon. Tapos nandito yung ano. Alam niyo, sa totoo lang, napakadali lang remedyohan yan eh. Una, igaganon mo lang siya. Tapos dito mo ilagay yung stick. Kung talagang willing ka talagang ayusin yan, sobrang dali lang yan. Stapler lang yan. Ibalot mo ng ganon, tapos pa-stapler mo. Diyos ko, hindi pa aabot ng ilang minuto yan. Tapos sabihin mo, pakikat yung white na ano, yung white na, yung ano ba, yung binder na nakikita sa gilid. So, ayun, ika-cut lang yon. Tapos, kasi parang feeling ko unfinished yung nakita ko dito sa photos na to, unfinished yung pagkagawa. So, siguro nagmamadali sila, kailangan nila i-cut yun ng bonggang-bongga. Pero kasi sa mga ganong event, may nabalitaan din ako na na-late daw kasi dito sa eksena si Nikki Dimora. So, kung mga ganyan na may hawak kayo ng mga flag, sana maaga kayo talaga dumadating sa event and then para na-check ninyo kung tama ba o hindi. Pero minsan parang feeling ko din ha, feeling ko lang ha, tinapal lang yan dyan sa photos. Parang pinotoshoot tapos tinakpan. So, para mapag-usapan or sino man yung gumawa niyan is sabotage. Kasi obviously, baliktad na baliktad yung ano eh, yung flag. So, hindi ko alam. So, sana makuha natin yung opinion dito ni Nikki Dimora na ma-explain niya ng maigi. Kasi imposible naman na pababayaan ni Nikki Dimora na ganyan yung flag na hawak niya. Impossible. So, isa tong sabotage. So, hindi ko alam kung sino yung gumawa. Hindi ko alam kung ito ba ay Inedit at pinatong yung ganyang sistema para mapansin at mapag-usapan ng kung sino man or, 'di ba, parang sinisiraan si Nikki Dimora or feeling ko ay nagkamali pero pwede naman sana ayusin yon. Wala lang time. So kayo na lang din ang mag-adjust doon sa nakikita ninyo. Nakakaloka yung usapin na yan. Pero kasi sana pagdating sa mga ganyang flag, medyo mag-ingat tayo, di ba? At ito na ang sumunod na chika. Mama Sam, tingin mo kung si Herlene Budol ba ang inilaban natin sa Miss Grand International, ano ang laban niya? Actually, si Herlene Budol ay nagpapaandar ngayon sa kanyang social media na nung nakaraang araw may suot-suot siya na alam mo yon na nakabikini siya, na may feathers-feathers na color pink at sumasayaw-sayaw siya. So ako para sa akin, Nikki Dimora is our candidate. So kung etong si Herlene Budol ang ipapadala, hypothetical question lang naman yung question niya. So kung ipapadala natin ano ba laban ni Herlene Budol, siguro aarangkada ng bardagulan. Pero hindi ko sure na mananalo kasi syempre in the first place, ang hinahanap pa rin nila, syempre, yung beautiful talaga na, alam mo yung may standard sila na pang Miss Grand na ito yung gusto nilang makuha. So ako para sa akin, lalaban, pero hindi ko nakikita na mananalo. So, yon. And then, sumunod, Nikki Dimora, Mama Sam, tingin mo, level up ba tayo ngayon sa Miss Grand kung ikukumpara siya kay Roberta Tamondong? Ayan, may nag-question kasi kahapon yan sa live ko. So, ako para sa akin, kung tutuusin, level up naman tayo dito sa Miss Grand kasi in terms of beauty, maganda si Roberta Tamondong pero iba pa rin yung beauty na ino-offer ngayon ni Nikki Dimora. At talaga namang sabi ko sa iyo, sobrang, ay nako, winner. O, di ba? So, yon. So, ako para sa akin, level up in terms of beauty. Pero syempre, performance, alam natin na si tawag dito, Roberta Tamondong, isa tong performance girl pagdating sa entablado, hindi to basta-basta nagpapakabog. Hindi ko lang makita kay Nikki kung ano, yung kaya niya bang pantayan yung level talaga ng performance ni Roberta Tamondong kasi hindi pa naman tayo do sa swimsuit competition. Pero pag nag-swimsuit competition, doon natin makikita kung ano ang caliber talaga na meron itong si Nikki Dimora. But for now, I'm happy sa mga ginagawa ni Nikki Dimora. And then I think hindi tayo downgrade, level up tayo sa competition na to. So, yan. So, parang feeling ko nga kaya nyo mag top 5, kaya nyo pumasok sa top 10. So, let's see. Malalaman natin yan. So, ito ang sumunod na chika. Sa amin ganon, Mama Sam. Ito, sa amin ganon sa Indian Next International Beauty Queen na page, ang sabing ganon, after buying the Mr. International title Thailand, is ready to buy Miss Universe 2023 title.
Pokraw. <laughs> All haters gonna hate. And I love fake confident through business. Prokraw. <laughs> Pokraw. Ay nako, nakakaloka. Hindi naman maiiwasan na ganyan ang isipin ng lahat. Kasi syempre, ang honor ng Miss Universe is from Thailand. And then, ayun nga, yung Mr. International ginanap sa Thailand, tapos nanalo ang Thailand. So, hindi maiiwasan na ganyan din yung isipin doon sa mag-ilalaban nila sa Miss Universe. Lalo na the same place sila dito sa Thailand, same caliber. So, ayun nga lang, medyo naloka lang ako doon sa fake confident. <laughs> Actually, si, ano kasi, si, tawag dito, si Kim, magaling naman si Kim. In fairness naman, nakita naman natin yung performance niya sa Mr. International. Kayo ba, hindi ba kayo nasasatisfied? Eh kasi parang pag ganun yung sinasabi natin, ako luto dahil doon ginawa yung pageant. Parang na lang din natin sinabi na lahat ng mga pageant na kung saan i-held yung pageant ay hindi pwede manalo yung kandidata nila kasi luto. At hindi naman maiiwasan na maisipan ng ganyan. Pero tulad nga na sinabi ko, caliber naman yung si Kim, di ba? Nakita naman natin sa entablado na kumabog naman siya ng bonggang-bongga. At ito naman si Anntonia Porsild, hindi ko alam kung anong performance. But for now, abangan natin yan, di ba? So, yon. So, nakakaloka. Oh, speaking of Anntonia Porsild, Mama Sam, anong masasabi mo sa mga paandar ngayon ni Anntonia Porsild? To be honest, I'm very disappointed. Kasi parang ang iniisip ko kasi kay Anntonia na actually, in terms of communication skills, panalo talaga. Marunong naman sumagot. Maganda ang sound tone niya, yung tonation maganda, tapos the way kung paano siya magsalita, maganda. So, pwede siya maka-jackpot dito sa Miss Universe. Pero hindi ko masasabing sure win siya. Kasi sa ngayon, wala akong nakita sa kanya kundi mag-makeup, na mag-makeup, na mag-makeup, na mag-makeup. Ano bang advocacy na meron siyang ginagawa? Kung tutuusin, ang layo-layo niya kay Michelle Dee. At kung meron mang dapat manalo sa kanilang dalawa, si Michelle Dee yun. Sa totoo lang, hindi ko nakikitang Miss Universe si Anntonia Porsild because wala naman siyang ginagawa after niyang manalo dito sa Miss Universe Thailand, di ba? Ano bang ginawa ni Anntonia? Wala naman. So, sa tuwing silip ako dyan sa social media, ang nakikita ko, mini-make-upan siya, mini-make-upan siya, at mini-make-upan siya, at photoshoot. So, yun. So, maganda ang glam team, pero pag titignan mo rin si Anntonia, parang wala din sa confident, di ba? So, abangan natin yan. So, parang feeling ko madali lang pataubin to. So, Mama Sam, next chika, anong masasabi mo sa styling na pasabog kahapon ni Michelle Dee sa kanyang awardee? Oh my God! So, ayun nga, in-award nga siya ng Woman of the Year na talaga namang masasabi ko, iba na talaga yung level talaga ni Michelle Dee at hindi na to makontrol at hindi na mapigilan. Alam mo yon, ayaw magpa-control ng lola mo. Talagang Sumasabog na siya ng bonggang-bongga na parang bulkano, <laughs> di ba? So, ako para sa akin, Michelle Dee, ang styling niya yesterday ay isa sa mga best style. Ito siguro yung gusto niya mangyari noon nung Miss Universe, ano, tawag dito, yung Miss Universe na lumaban siya noong 2022. Tapos, yung swimsuit round, di ba? Kinulot-kulot niya yung buhok niya pero hindi naging maganda yung resulta. Pero itong styling na to, na may kulot-kulot konti, na wet look konti, ito ang perfect look. Ah, di ba? So, sobrang ganda. Panalo, ang lakas nung dating, mukha siyang Barbie, very Miss Universe. Doon naman siya nagrereklamo, sana daw ngumiti. Ano bang ngiti ang gusto ninyo, yung ganito? Ah, <laughs> di ba? So, yun. So, ako para sa akin, it's okay. Huwag tayong maghanap ng sobra-sobra kay Michelle Dee kasi parang feeling ko lahat naman ng ginagawa niya ay para sa kanyang makakaya. At nakita naman natin na sobrang bongga talaga ng pasabog niya. At winner, winner sa akin. Sana yung styling niya na to magamit niya sa Miss Universe. Yung isa sa mga ayos na ganito. At dahil parang feeling ko sobrang elegante ng dating niya, classy, and then nandoon yung gorgeous. Di ba? So, yun. So, hindi ba kayo nagagandahan? Ako kasi sobrang gandang-ganda talaga ako sa photos niyang to. Yung tipong parang, Michelle Dee, ikaw na, <laughs> di ba? Yung gano'n talaga masasabi mo. Sobrang lakas na ni Michelle Dee, as in talagang hindi na siya mapigilan. Sumasabog na siya ng bonggang-bongga. Plus, nandoon ang dami nang nadadagdag sa credential niya. At talaga naman, sabi ko sa'yo, nag-uumapaw na talaga ang lakas ni Michelle Dee. So, parang feeling ko, full battery na siya para sa competition, di ba? Full charge na. Ah, so yon. So I'm so excited lalo sa laban niya sa Miss Universe. And then ito, ang dami niyang ipinakita na ganap, ang dami niyang ipinakitang gawa na talagang masasabi mo legit talaga ang kanyang advocacy, ang kanyang credential, at kung sino at anong klaseng babae siya sa likod ng entablado ng Miss Universe. So, yun ang the best na bala ni Michelle Dee sa competition sa Miss Universe 2023. Prokraw, <laughs> di ba? So, yun. So, I'm so glad, I'm so happy, and then, na meron tayong pambato sa Miss Universe na talaga naman tunay na malakas. Sabi ko nga kapag hindi to nanalo, okay lang eh. Kasi alam natin na ano ang quality ng pambato natin ngayong taon na to sa Miss Universe. For now, sure na sure ako, pasok sa banga ang Michelle Dee. So, yon. Kayo ba guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? Naloka ba kayo ng bonggang-bongga? So, ano ang komento ninyo? I-comment lang ninyo dyan sa baba para at least malaman ko naman kung ano ang chika nyo dito sa mga pinag-uusapan natin. So, yun guys. Maraming maraming salamat syempre sa inyong lahat.
Sa walang sawang suporta na binibigay ninyo, syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin yung notification bell para lagi kayong updated, syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive lang para lagi tayong maganda. So guys, maraming salamat. Hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.